Simula ay nais muna nating pasalamatan ang City Government of Imus sa pangunguna ng butihing Mayor Alex A.A. Advincula sa walang sawang suporta para sa ating Fiesta del Pilar sa taong ito. Ang magandang gayak sa ating entablado na alay ng ating Vice Mayor na si Vice Mayor Homer Saquilayan kasama ang mga konsehal ng ating bayan. Mga minamahal na mga kapatid sa ating Panginoong Hesukristo, bilang pagtatapos natin sa pagdiriwang ng kapistahan ng ating patrona, sa pagkakataong ito ay sisimulan natin ang ikatlong prosesyon ng mga replika ng mahal na Birhen del Pilar. Sa buong kagalakan at pag-ibig, ating ipagbunyi ang mapagpala at mapagmahal na ina ng ating sambayanan, ang reyna ng ating mga puso, ang patrona ng Kalakhang Lungsod at diyosesis ng Imus, ang lakas at kagalakan ng sambayanang Caviteño, Nuestra Señora del Pilar. Ngayong taon ng Hubileo ng Pag-asa, masdan natin ang ningas ng pag-asang hatid sa atin ni Nana Pilar. Siya ang ina na nagdadala ng liwanag at pag-asa sa ating lahat. Sa sandaling ito, atin siyang pagpugayan, humingi ng kanyang patnubay at magpasalamat sa kanyang walang sawang pagmamahal sa ating lahat. Mga minamahal na mga kababayan, ating pagpugayan ang ating mahal na patrona, Nuestra Señora del Pilar. Viva la Virgen! Viva! Viva Nuestra Señora del Pilar! Viva! Viva la Virgen del Pilar! Viva! Palakpakan po natin ang ating minamahal na patrona. Ang unang karosa ng replika ng mahal na Birhen del Pilar ay nasa pangangalaga ni Marvin Valles. Ang ikalawang replika ng mahal na Birhen ay nasa pangangalaga ni Kyle Lipata.
Ang ikatlong replika ng Mahal na Birhen del Pilar ay nasa pangangalaga ng Pamilya Colina Alarcon. Kasama po ng replikang ng ito ng Mahal na Birhen ay ang Imus Haligi JCs, Pamilya Colina Alarcon, Hijos del Pilar, Komite ni Santa Maria Magdalena mula sa Diocesan Shrine and Parish of St. Mary Magdalene, Kawit, Cavite, ang Samahang Haligi ni Maria mula sa bayan ng Tanza, ang Mananayaw ni San Isidro Labrador mula sa Malagasang Primero, ang Kagandahan Dance Group mula sa bayan ng Kawit, Cavite, ang Magdalo Band mula sa bayan ng Kawit, Cavite, at ang Team Aja ng Imus. Muli po ang replika mula sa pamilya Colina Alarcon. Ang ikaapat na karosa ng Mahal na Birhen ay mula sa Our Lady of the Pillar Medical Center. Ang ating pong pasasalamat sa bumubuo ng OLPMC. Maraming salamat po.
Uy, number 4 yan. Number 4. Ito number 5, oh. Number 5. Uy, number 5 na. 5, oh. Tayo, number 5.
Ang ikalimang replika ng Mahal na Birhen ay mula sa San Padre Pio Community ng Barangay Karsadang Bago, kasama po ang sambayanan ng Karsadang Bago. Maraming salamat po. Ang ika-anim na replika ng Mahal na Birhen del Pilar ay mula sa sambayanan ng Nara Homes, San Lorenzo Ruiz Community. Kasama po ang San Lorenzo Ruiz Chapel Ministry of Altar Servers, ang Hijas de la Virgen Maria, at ang San Lorenzo Ruiz Pastoral Council and Community. Maraming salamat po sa pakikiisa sa ating ikatlong replica procession.
Ang ikapitong replika ng Mahal na Birhen del Pilar ay mula sa sambayanan ng Villa Celina sa Our Lady of Perpetual Help Community, kasama po ang mga sakristan at komunidad ng Villa Celina.